Utoy, nagpambagat din, umisan pa po ari ay.
Kaya nga, ah, magandang umaga, insan.
Yan, si Kalayas po, kapatid po ni Kabesprin.
Ayan, ako po ay ano, matutuloy na rin yung ating usapan.
Ay, nung misan pa utoy.
Iya, tayo.
Yun nga ay ano. Yun nga ay inilipat ko na yung maliliit dito. Nilipat ko na yung iba doon.
Mm.
At gawa ng pagtayo.
Ay, di okay lang. Kung sa...
Pag tayo din utoy, mahirapan tayong mag ano tawag nun, mag oo.
Oo, mahirap ding hulihin ay. Ay, okay ba lang? Hindi ka ba busy ngayon?
Ayos lang utoy. Pagka dali ng saglit lang sa atin yun. Parang uulan na naman. Ayan utoy.
O kaya nga. Papaano ka pala din eh, ano?
Oo, utoy kami. Yan, dyan.
Ay, hindi ka ba maaabala? Kumbaga, tayo minsan lang ay magpangbagat.
Ay, ayos lang utoy ah. Ayos lang.
Ayun, matutuloy din ay. No, minsan pa, pakatagal-tagal na.
Ang gusto mo naman ay ano, nanganganak na.
<laughs> Ay, sabi naman ni Kuya ka-best friend ay yung prito na ang kunin mo. Hindi, biro laang.
<laughs> Kaya,
Hindi, kung ano lang yung available insan.
<laughs> ay sige, naandun. Yun ay gangga posporo, tsaka ganito.
Okay laang.
Ay, ano nga ay, nung minsan ay dumaan pa yung mga ibang kaibigan ko, edi nakuha yung ano, gangga ganito kalaki.
Ayos laang. Hindi, okay lang. Kung, kung ano lang yung available.
Pero naandun pa, marami pa.
Kaya yun na may...
Ay, sige, oo. Atin lilimasin. Pero pag ano naman din eh. Kaya lang ay atin dadalahin pag ano.
Ay, paano naman ikaw? Ano bang... Ikaw, pwedeng titesting muna tayo bago tayo pumunta dun.
Pwede rin nga. Mga kaisan, amin po nga nililimas na rin. At uh, kukuhanin namin po ang similya. Dili ko po nilagay yung ibang similya ay.
Oo. At ano na.
Ano to?
Ano na may anong tagal na rin ay.
Oo. Matagal na po rin usap namin ni Utoy.
An, kumusta po kayo mga kainsan?
Yan.
Ako'y dumayo na, din kay pinsan. Kami ay ano, hangay lang uli nagpambagat.
Oo.
Gawa ng ako po ay busy rin ay sa trabaho. Kumbaga yung
Ako hindi nakakapunta kay Kabit pa rin na eh.
oh, mga minsan.
Busy. Kaya saan ba't kayo nagpapangita? Pero hindi rin kakayanin ano to eh, sa, sa schedule ano.
Abala rin nga eh. Minsan nga sila nanay ay kumbaga pag busy rin ba?
Kami nga po magkakapatid ay kahit po kami nasa bukod ay madalang din nagpapangita. Kakain ng tanghali, di mamay wala na uli.
Ay gano'n naman talaga. Hanap, hindi naman pwedeng hindi kakayod ah, minsan.
Ay, oo.
Sa maghapon.
Wala pating ano. Mag, uh, kumbaga alas dose kakain, alauna. Gawa ng pag, hindi mo naman tinrabaho, sayang din.
Ay oo.
Utoy.
Kaya
Ha? Yung ko mga binhi kuya. Kay Ando. Bibigay ko lahat kay Ando. Yun oh.
kukuha ng
Si Milya Tiyo. Ga Tiyo. Ah, mumuti na ba?
Ah. Ah.
Ano po po nito? Sa tinda?
Mais.
Ah, eh binibinta rin, hindi ko ayos.
Oo.
Si Kuya Kante yata ay ano ah, puro ano rin ano. Mais ang tanim.
Oo. Oo. Kapatid po ni tatay. Puro maghahalaman po kami din eh.
Adi nga insan ano, kumbaga nga ba eh, kahit magkakapatid ay minsan eh, siyempre sa hapon ay pagod na ano.
Oo. Hindi na nga po nakakabarik ay. Wala po. <laughs> Tulog.
Tulog. Mas maigi naman insan yung gano'n.
Oo. Sasabihin ko lang ito, nag-ano ka. Ganun lang. Minsan.
Kagaya, kagaya ni Kuya Kabis rin oh. Kami hindi pa nagkaka-usap ay.
Kumbaga magkalapit lang kami ni Kauto lang yun eh.
Oo.
Mamaya pupunta po, sisilip lang yun. Saglit lang.
Kumbaga busy rin ay.
Oo. Naglalagay po ng pataba. Utoy, parang pwede na tayo manguha.
Ah, pwede na una ay oh.
Yan, utoy, din eh. Ating ilalagay. Yan.
Ay, ayos na ayos ari insan oh. Ayan oh.
Mm, ari oh. Malaki na rin po oh. Ay.
<laughs> Ayan oh. Ah, nagkaputik na yung tubig.
Kaya mo ito, ating hugasan na lang mamaya.
Mm. Ay, ito ayos na ayos. Pag pala ko Anthony, ito naglakayhan ay tayo mga minsan mag-jamming doon nila pinsan.
Sige. Oo.
Hinda kambal. Uy, ayun oh. Yun oh. Oh, ay. Natagilid.
Ari utoy, oh, tamo. Yan, utoy.
Ano, ari po. Malalaki na ari insan oh.
Oo. Gangga pa oh.
Pag pala yan ay may ilang buwan.
Ito na may pagkabilis tumami utoy. Pa ito lumaki na.
Oo, kumbaga aanak na rin yung iba.
Ah, ah. Oo. Ayun, utoy, dami. Ayun, aray ko. Ingat ka lang ha. Maraming tigas ng madre ko.
Mm.
Okay lang. At tandaan lang pag-apak. Ayun, ang bilis.
Lilimas pa, lilimasin ko pa.
Ang bilis. Ano ba, kumalan Diyos. Pagkabibilis din eh.
Ayun na ito, oh. Tinitimba ko na lang ngayon. Oh.
Yan, utoy, yan.
Aba, ito'y
Bilangin mo din utoy. Baka na may sampu na.
baka.
Sampu.
<laughs> Aba, lumaki na din ni insan ay dapat tuminsan pa ay. Nung gahiririmbo pala ang.
Oo, yaman na. Oo, sampu, are.
Pababawiin na lang kita pag uh, yung medyo malalaki na.
Sampu, yaman na utoy. Sampu, are, are, are. Ah, bilis. Are, labing isa. Ano ito, dadalhin ko na rin. Tilapia din are, oh. Ay, nawala na.
Ano dali.
Pino lang, maliit na ano. Yung floating.
Itatanong ko pati.
Oo.
Hmm. Ayan, liliksi na. Kuya Anton eh.
Ha?
Yan ang liliksi.
Mabibilis na, no?
Mabibilis.
Ayun oh, dalawa oh. Ay, laki. Ayun oh.
Are po, ayan oh. Are, malaki-laki na are oh.
Ayun.
Are po oh.
Bilangin mo ito eh.
Oh, are, ilan lang nga are? Are, labindalwa.
Labing isa. Oo.
May napasama.
Oo. Ano ito, labing anim.
sixteen.
Na, yun. Dami. Ayun, ito. Dami pa. Ito.
Ah, pagkadami pala napasama, ano?
seventeen. Bilang ito eh.
Oh. Ay, ito pala ay buhay na buhay na talaga. Pag yung mga hiririnbo pa ay ano ay. Are po oh. Pan seventeen, are. Mm.
Nasama ko ito yung iba. Tatakotin na lang. Ano ito eh?
Dad, hindi, ah, ano yun ah. Bago itapon yung tubig. Are, laki ito eh.
Nalubog na lang. Ito, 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 ito. Ganun.
Kulang pa sa limas.
Yun. Ayun, laki.
Nahulihin. Kumbagay, lilimasin.
Eh, ito, dami tamo ito. Dali ka ito. Ito.
Ilan na yan? seventeen yun.
Oo. eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two.
Are, ninety-eight na are, Kuya Anthony.
Hmm, sabi po. Tamo ito, naka ano ako ito, tamo. Dali ka. Sabi po, ano yun?
Ah, pagkalaki ano. Bibihira ang ganyan sa ganito ah.
Pagkalaki isa. Hmm.
Ah, kalasing ang tagal na niyan.
Tamo ito eh. Pakita mo ito sa video mo, pagkalaki.
Kapalang.
Ito pa lang. Tamo.
Ay, bibi.
Naapakan ko, akala ko ngay kung ano.
Laki oh. Mm. Bibihira yung ganari dito sa gantong tubigan, sa gantong pag dito sa atin ano.
Palisdaan. Oo. Pagkalaki ano? Buhay ano?
Aba, oo.
Akala ko ngayon, akala ko buti.
Butit hindi nahiwa paa mo.
Hindi.
Aba ay, ang nakukuha sa palayan ay mga ganari lang ah.
Oo, liliit.
Maliliit.
Giant clam.
Giant clam.
Clam nga ba yan?
Ano nga bang tawag dito?
Ayun, basta tapalang.
Hindi ko rin ano eh. Shell, basta yung mga uri ng shell.
Ito mga kaisa, ano? Palis na, ay pasama sa palisdaan mo ito eh.
Pwede rin ba yan dun?
Oo, maigi rin na. Hmm, dali mo na.
Ano ba yan? Dadami kaya yan dun?
Dadami ito, maganda ito, ito yung pang ano. Mga kaisa, laki oh. <laughs> Hmm. Lagay mo, maigi rin na.
Laki ano.
At mamalami dumami. Para sa iyo talaga yan.
Ayun.
Ayan, tagalan namin dito nag-aano, hindi naman nakikita yan.
Yung ganitong tapa lang, ano?
Oo. Yan ay ito maganda paramihin din.
Hmm.
Oo ah. Para paglili.
Ari ka, Anthony, oh, ninety-nine.
Oo. Huwag mo lang ibabagsak pag hulog mo.
Tapa lang. Yun, oh. Matagal mo nang gamit yan, ko Anthony.
Oo, kuwit pa ito.
Oo. Yan ang ingat mo rin sa gamit ay, ano?
Ayun, utoy. Ay, oo. Maano ako sa gamit. Pinapatagal ko ng... Ayun, utoy, laki, oh. Yun, oh. Yun, are, mga anak na utoy, oh.
Ay, yari, oh. Ayan, oh.
Yun. Nahana, may malaki man.
Ayos yan, oh. Talagang tinisting mo rin aring iyong...
Yun, utoy, oh. Mm.
Ay, ayos ari, oh.
Mm. Nay, timba mo, utoy.
Kunin ko yung timba.
Oo. Kahit isa. Pwede na.
Ayos yan. Pwede na yan. Nagkaigi nga nung wala ay.
Ah. Eh, nasa loob na eh. Ano? Butas kaya ito?
Hindi.
Ay, meron kita ko eh. Nalutang utoy eh. Kanina, no?
Sumama doon sa paghila mo.
Baka. Sayang. Liit. Malawak, malawak. Kakaunti ang nakuha natin pero ayos na sa panimula utoy.
Aba, si Ari pinsan ay ang dami na. Oh.
Oo. Doon sa utoy, sasabihan kita.
Oh.
Pagpapakati ng labak. Oo, sasabihan uli kita.
Pagka okay na ito, ang dami na nito, tinan mo, oh. Natago nga, oh.
Hmm.
Ay, salamat din ko Anthony. Ari man ay tamo pag may ilang buwan.
Ang bilis tumami niyan.
Ay, yan ang bilis.
Lalo pag laging busog. Utoy.
Oo. Yung isa ay parang buntis na, no, yung nahuli natin dyan.
Oo.
Ayan, oh. Ay, salamat din ko Anthony.
Oo. Oo.
Malaking ano ito.
Salamat din.
Kumbagay, pasensya na rin sa abala.
Ah, walang problema, Utoy.
Kumbagay, oo.
At ikaw naman ko pa inaabangan. Sabi ko si Utoy kaya. Ay sabi ko baka yun eh may busy sa trabaho.
Busy rin nga ay. At tayo nga may nagpambag nandun si Kuya Ison, magpapatulong ako kay Kabis Friend.
Oo, mga minsan na lang ako dadaan doon. Ay. Ah, ay sige. Oo, Utoy.
Ay, salamat din eh, Kuya Anthony.
Oo, sige.
Paano ako'y tutuloy na?
Ay, ala. Salamat din.
Mm.
Yan, mga kaisa. Hayo, Utoy.
Ayan, ay, salamat insan.
Hmm.
Ari, malaking tayo mga minsan na laang. Ano, pag uh, natapos na yung ano ko dun, tayo ay babawi dun ng kain.
Oo, dadaan ako doon mga minsan. Titingnan ko yan. Oo. <laughs> Oo. Hala, Utoy.
<laughs> Ay hala, oo.
Thank you ah. Oo.
Salamat insan.
Hala, hala.